Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article 1175. Dito sa article na to, pinag-uusapan ang concept ng usury. Ano nga bang ibig sabihin ng usury? At anong kinalaman nito sa interest? Ano nga ba? O, ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1175. Usurious transactions shall be governed by special laws. So dito sa article na to, pinag-uusapan ng concept ng usury. Yan. Ano ba muna ang ibig sabihin ng usury? So ito yung pagtanggap ng interest para sa simpleng pagpapautang. So receiving of interest for a simple loan, or ang tawag natin dyan, mutuum. Yan. I think may idea naman tayo kung ano ibig sabihin ng interest, ano? So itong interest, ito yung kinikita nung lender sa pagpapahiram ng pera. Okay? So profit derived from lending money. Lending money. Okay? So yung sinisingil ng nagpautang para sa pribilehiyong makahiram siya ng pera. Okay? Ayan. So ito namang simple loan or mutuum, ito'y isang kontrata ng pagpapautang or kaya naman other consumable thing na ang kondisyon ay dapat ibalik din ng same kind or quality na yun yung ibabayad. So kung pinahiram ka ng 500, ibabalik mo rin yung 500. Okay? Or other consumable things. Pero may interest na siya kasi pribilehiyo kasing makahiram ka ng pera sa kanya. So bayaran mo yung pribilehiyong yon. Okay? So yun yung kinikita ng lender. At saka syempre, siguro para maka ano na rin, kasi sakripisyo yung binayaran mo eh. Dahil sinakripisyo ko yung pera ko, pinahiram ko muna sa'yo, hindi ko nabili yung gusto ko. Tapos babayaran mo siguro yung mga 1 year later, eh yung presyo ng gusto kong bilhin tumaas na. So parang sumunod dun sa inflation or yung pagtaas ng presyo, charge ako ng interest. Okay? Kasi hindi ko nagamit na dapat ngayon, pinahiram kita. So para mabili ko rin yung katumbas na halaga, hingi akong interest sa iyo. Okay? So tapos, para maka-recover ka ng interest, so itong interest, para ma-recover mo siya, to be recovered, may requisites yan. Okay? Ano yung mga requisites? So kailangan, para mabawi mo yung utang na may interest, first, dapat nakasulat. Okay? Payment of interest must be expressly stipulated.
Payment of interest must be expressly stipulated. So nakasulat dapat yan. Hindi pwedeng ano lang, sinabi, oh, bayaran mo ako ha, na may interest ha. Yan. So isulat nyo para siya ay ma-recover mo. Okay? And then number 2 nga, in writing. The agreement must be in writing. Agreement must be in writing. Okay? Tapos yung interest dapat lawful. Hindi pwedeng unconscionable. Ibig sabihin ng unconscionable, hindi na siya makatarungan, no? Makonsensya ka naman. So, dapat lawful siya. Okay? Kung may usapan man na yung pagbabayad ng interest na mataas, void yun. Okay? So, considered siya as if there's no interest. Okay? Void yun. Yan. So, mangyayari parang walang interest. Ituturing siya ng batas na parang walang interest. Example, nagpautang ka, tapos nakasulat yung interest, etc. Okay? Tapos nakasulat doon na tataasan yung interest. Okay? Hindi pa pwede yung taasan na to the point na parang magiging enslaving na siya. Okay? Or kaya naman pati assets mo hemorrhaging na. Ibig sabihin parang maapektuhan na yung magiging assets mo sa sobrang taas ng interest. So ituturing siya ng batas na void, so as if walang interest na nangyari. Tapos meron tayo dating usury law. Okay? Usury law. So ito yung batas na nag-govern para sa mga usurious interest. Pero itong usury law, legally ineffective na to. So this is legally ineffective. Okay? Ng central bank. Dati kasi central bank pa, hindi pa Bangko Sentral. So by resolution. So resolution number 224. So this is dated December 3, 1982. Okay? By the Monetary Board of the Central Bank. Okay? Tapos, ano yun, nag-took effect yan dahil nagkaroon na tayo ng, after ng resolution, nagkaroon ng Central Bank Circular. So, Central Bank Circular number 905. Nag-take effect siya January 1, 1983.
Yan. So, board resolution pa lang kasi yung ano eh, yung isa. Tapos ito, circular na. So, nag-effect na yan, nag-take effect. Anong effect ng circular na yan? Tinatanggalan na ngayon ng ceiling ang interest para sa mga secured and unsecured loans regardless ng maturity. Ibig sabihin, malaya ang mga parties na maglagay ng interest kung magkano gusto nila. Okay? Tapos dapat in writing yon. Yun nga lang, hindi siya dapat unconscionable. Okay? So again, dahil sa suspension na yan or dahil sa ineffectiveness ng usury law, ang effect niyan is, dahil naging ineffective na nga, it allows the parties to agree on interest rates. Ang usury law kasi parang nilagyan ng ceiling ang mga interest rates. Hindi pwedeng lumampas ng ganito. Ayan. Eh ngayon, dahil legally ineffective na siya, may laya na ngayon ng mga parties na mag-set kung magkano interest ang gusto nila para sa isang loan. Okay? Na dapat nakasulat siya. Pero, hindi dapat siya unconscionable. Kasi sinasabi ng Supreme Court, sabi ng Supreme Court, kahit na suspended yung usury law at walang ceiling at binibigyan ng laya, hindi pinapayagan ng batas ng stipulated interest rates ay illegal or unconscionable. Okay? So, hindi binibigyan ng carte blanche. Okay? Yan. So, sabi ng Supreme Court, nothing in the circular grants lenders carte blanche. Yan. Held that nothing in the circular grants lenders carte blanche. Okay? So para bang ano, ang effect kasi niyan kapag hinayaan ng batas na, oh sige, bahala na kayo. Eh dahil kailangan-kailangan nito ng pera, baka naman lubos-lubusin ng isang tao at nagmumukha na siyang in slavery sa mga borrowers. Okay? So, kapag ganun, contrary siya sa good customs or kaya naman kung hindi sa batas, sa good customs. Pag ganun na nangyari, yung interest lang ang void, hindi yung mismong utang. So, if this will be the case, interest is void.
Interest is void, not the contract. Yan. Valid pa din yung contract. Ituturing siyang meron. Pero ngayon, wala na siyang interest kasi void nga yung stipulation. Yung interest ang void. Okay? Ayan. Halimbawa, nagkasundo ang mga parties na 10% ang interest kada buwan ha, kada buwan. Eh kailangan, kailangan nga ng pera, pumayag itong si isa. Okay? Eh kung 10% isang buwan yan, magkano yung isang taon? 120%. So napaka-excessive niya, napaka-iniquitous, napaka-unconscionable, at hindi siya kayang i-sustain ng isang party. So i-render siya ng court na void. Okay? So pag ganun, pwede pa rin namang lagyan ng interest. Huwag lang basta excessive. Okay? Yan. Tapos meron din tayong legal interest na sinasabi. If there is no stated percentage pero may interest na nakasulat. Halimbawa, sabi dun sa agreement, I promise to pay 10,000 with interest. O walang nakalagay kung ilang percent. Okay? So, may legal interest tayong susundin. Ano yung ibig sabihin niyan? So, under circular number 799 ng Monetary Board ng Central Bank or ng Bangko Sentral. So, under circular number 799, dineclare ng Monetary Board effective July 1, 2013 na yung rate of interest para sa mga loan ng pera ay in absence ng express agreement, kung walang nakasulat, ay 6% per annum. So 6% per annum. O ito daw ang magiging legal interest. Kung sakaling intention ng parties na magkaroon ng interest pero walang nakasulat kung ilang percent, edi ang gagamitin na ay legal interest which is 6% per annum. Okay, so that is fixed by the Bangko Sentral. Okay? Ayan. So, yun. Hanggang dito lang yung ating 1175. We talk about usurious transactions. Ito yung usurious transactions. Ito yung transactions na may interest na kapalit. Usury, pagtanggap ng interest para sa mga simpleng loan or mutuum. Tapos, ano yung mga dapat para ma-recover mo yung interest. And hindi pinapayagan ng Supreme Court na sobra-sobra, although may laya ang mga parties na maglagay ng gusto nilang interest, basta hindi lang sobra-sobra. Okay? Otherwise, marerender siyang void yung interest. So yun, I hope meron akong na-impart sa inyong bagong learning. And like ko sinasabi sa inyo, mag-aral mabuti, mag-ingat palagi, and laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!